Ang bilis, no? It's been one week pa lang. Eto mga sisiw dito, meron na ako naririnig. Kailan pa lang nag-candling, mga kaibigan, no? Kasi may mga dark, may mga nauuna. Merong mga kasunod. Yung nag-candling dun sa previous video, merong dark, merong mga light. Pero parehong fertile. Yung mga dark, ayun na. Nagsasound na. Bilangin muna natin kung ilan ang mga sisiw.
Okay, so, let's see. Isa, itlog. Isang nagka-crack. Ayun, oo, tama.
Anong kulay ng sisiw?
Isang nagka-crack. Ano, katulad niya. Katulad ng mama niya.
Brown.
Yeah. Brown na may ano sa streak sa likod.
So, Oo, Gilmore.
Mabait siyang inahin, no?
So, hindi ko muna tatanggalin yung nag-iisang sisiw kasi kailangan muna siyang meron siyang mga makakasama. Lahat ng mga sisiw na maunang mapipisa, tatanggalin muna namin para matapos niya lahat ng mga sisiw. Ibo-brooder muna namin yung mga mauunang lalabas. Pag nakalabas na lahat, tsaka namin isasama yung inahin para makasama niya yung mga sisiw niya ng maturuan niya at malimliman. Magandang protection kasi na merong inahin para nalilimliman niya, hindi nalalamukan yung mga sisiw. Tsaka para makatipid sa ilaw kasi pag walang inahin, ilawan yan eh. So ibabalik muna kita. Pisain mo na yung iba at nang ma-brooder muna namin. Okay. Mga kaibigan, tapos na. Nilalagyan ko na lang ng, para hindi lang gumagalaw. No? Meron na. Sa side lang namin nilagyan yung sa baba. Pwedeng palitan yan. Di tanggal yang sa baba. Yan. Kasi kapag pati sa ilalim may karton, pag nabasa yung karton, minsan parang ito, pag gagawin mo, tatanggalin mo na rin yung pinaka-size eh, no? Para yung baba lang pinapalitan. Mas convenient. Convenient gamitin. Ngayon nilalagyan ko na lang ng cable tie para hindi magalaw. Careful, careful. Ayan. So, ang gagawin lang na lang namin, aabangan na lang namin yung sisiw. Siguro mga pagtatlo na yun. Tignan natin mamaya kung ilan na. Or baka dalawa na sila. Pero mas maganda bukas na, no? Para sure na mas marami sila.
Pwede mo rin.
Good morning, everyone. It's time.
Chicks!
Yes.
There's chicks!
Ala na, aliwang babantay ning anak ini, ning rin mangi.
Yes, there is.
Uy, there are three chicks. Kurt, there are three chicks.
Yeah.
Wala nang babantay nung yung manok ko yan.
Why is there chick fixing thing?
Bilangan no rin ebon.
Siya nga yung nagsabi.
There's
Wa, yang
Mayroon daw siya naririnig na chick.
Araw-araw, yan ang tinitingnan.
Naririnig ko kasi.
Paano yung chick?
Yep, he bit
Oh, may ayan na.
Oh, ayan, oh.
me! He bit me!
You bit me na, oh.
Ang daming langgam mo. Oh.
How did he bit?
Pagpag mo yung paa mo. Tama naman dami sa paa mo.
Di na naman, wala naman.
Wala naman ganun.
Sige, baka tayo kami pagalitan.
There is chicks over there.
Look at the langgam, oh.
Yeah, he bit me.
Yeah. Pat silip ako. Meron pa?
Dali.
I just heard that
Meron pa.
Okay. Or apat. Oops, the shell.
the igloo just destroyed. Why did the igloo just destroy?
Noron niya.
Judging! Atahi judge.
Ay, ito. Pero kaya pa. Baby pa.
Babasaya pa. Balik mo muna.
To, bila, oh, apat.
Na paano ito yung chicken?
Apat, oh. Four.
Oh, tingnan mo muna kung ilan pa.
Sige.
Na paano ito yung chicken yan? Ba't basa?
Bagong labas lang siya sa itlog.
Bagong labas lang siya kahit. Uy, mayroon pa doon isa.
Ganito rin?
Oo.
Nakalabas na?
Oo. Ganyan-ganyan, basang-basa siya. As in, bagong basa lang siya.
Ilan pa yung itlog?
Apat pa yung nandito.
Apat.
Apat na bilog na buo. Ay, lima.
Ah, lima. Sige.
Oo.
Mga late yun eh.
Oo. Balik mo pa siya doon.
Kunin. Hindi, kunin ko muna yung isa. Mamaya ko nilalagay.
Makikita mo. Basang-basa pa rin siya.
Saan ba banda?
Doon banda sa malayo.
Ito.
Ayan, oh.
Mamaya natin babalik. O, yan ang sinasabi ko.
Oh. Na-dry siya?
Pag, hindi, tagalin mo. Pag,
Wait lang. Baby, wait lang.
baka kami. Ito.
Ene?
Wala kami.
Is he still alive?
Yan. Nadidikit sa itlog yan. Pag hindi mo tinatanggal yung mga nasushoot
Is he?
Wait lang.
sa itlog eh, no?
Okay, ito.
Why did he cannot? But I have a toy.
Yan, no? Pag hindi mo tinanggal yan, mahihirapan yung sisiw na lumabas.
Okay. Masusuffocate. Okay. Oo. Na-shoot siya.
O, anin muna natin lahat ng itlog para.
Mga. Meron bagong ano pa lang, pisa talaga, oh.
I just saw the chicks. He was looking at me.
Meron pa ako nararamdamang umano.
Yeah.
Ayan, butas na pala.
Where? Ayan, oh, nagchi-chip siya. Ayan, dalawa butas.
O, butas na rin to.
<laughs>
Nasulat natin yung ito, yung GW.
Yeah.
Oo.
Oo. Look, oh.
Sinulat natin eh.
Yan, lima lang ebon na. Ala nang shell kaya eh. Ala na. O, balik ko na rin ebon.
Ayusin mo yung pagkakalagay ng lumalabas na.
<clears throat>
Kahirap na.
Oh, mahirap tong pwesto eh.
Kaso dyan niya gusto. Babalik mo rin yung dalawa.
Ah. Ay, babalik ko ngayon to. Kasi hindi pwedeng lagay yung inahin na.
Mauna, maapakan niya.
Oo.
Ayun.
Ayun. Inayos niya na yun dun.
Ito, dadalhin muna natin sa bahay. Para pisain niya muna yung iba. Well, let's go to the house.
Yes, mainit. Yeah.
<laughs> Oo, di ba?
Hindi ba?
<laughs> Tatlo, may dalawa pa dun na ano yun, na nauna, yung mga Gilmore Black Band. Meron pala tandaan yung inahin eh. Dalawa kasi magkapatid. Yung isa white band, yung isa black band. Kaya to, Gilmore Black to, Black Band. May dalawa pang kapatid to. Nauna to, mauuna ng mga 2 araw to. Kaya kailangan namin tanggalin kaagad kasi baka iwanan niya yung mga ibang itlog. Kawawa naman. So yan na. Yan yung nagawa namin brooder. <laughs> Mababait oh. Yan. Diyan kayo. Bibigyan ko kayo ng food. O, to. Unang-una, turuan ko muna kayong uminom. Didip mo sa water.
Yaman.
Sabaw ng buko. Para...
Sarap.
O, yan. Ito yung pinakamatanda, di ba? Ito mga bulik to. No doubt, itong dalawang to, bulik to.
<laughs>
Ito hindi ko alam kung red or pwedeng bulik din na red. Pero ito no doubt, mga bulik yan. 100% bulik yan.
Pache-pachela.
O, hindi natin alam kung babae o lalaki.
Sige na, drink na water.
Ito, inom na kayo dito. Ikaw, alam ko uhaw ka na.
<laughs> Yung pagsasawsaw ng kanilang mga tuka sa tubig, ibig sabihin, pagtuturo yun na yun ang inuman. So, yun ang kanilang iinumin. Sige na, drink water na kayo. Tapos sunod na yung pagkain nyo. Anong papakain mo?
Siyempre, ang pinaka importante pagkain, first pagkain nila, ayan. Ito yung matagal na hindi kami gumagamit ng iba. Eh, ito lang, hindi ko alam kung anong epekto ng iba kasi ito na nakasanayan namin. So ito na lang pinapakain namin. Tapos, kita mo ganyan, bubudburan mo ngayon sila.
Uy.
Tutuka-tukain nila yan.
Sara mo dyan, baka pumunta si Chin Chin.
O, lalagyan ko na lang ng ilaw yan. Tapos, all set na.
Yeah.
Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. O, may ilaw na sila. At parang pumipitik-pitik yung ilaw.
Ah, kasi nag-ano yung...
Jetmatic.
Oo. Well, yan ang aming episode for today. Antayin na lang namin mapisa yung ibang mga sisiw bago namin isama yung inahin kasi hindi sabay-sabay. No? May mga shoutout nga pala kami sa mga kaibigan namin na laging nanonood. Actually, marami nanonood eh. Pero merong nagpapa-shoutout ang aming kaibigang Arthur Bambao, saka si RJ Condino and Greg Bradley Villanueva. Shoutout sa inyo dyan. Sana kayo'y okay sa inyong mga lugar. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam! Paalam, Chaching!
Paalam, paalam na. Eh.